So ito mga boss, gagawa natin ng paraan yung isa sa mga problema na itong Honda Click na to. So tingnan nyo boss. So ganyan din ba yung naging problema nyo sa inyong mga busina? So check natin yan sa ilalim. So yun. Ganyan yan mga boss. Kikita nyo yung spark. So pwedeng magdulot yan ng pagkasira sa ating motor mga boss dahil uh, hindi nakalapat ng maayos yung ating uh, wiring. So magiinit yung ating wire mga boss na pwedeng mag-cause ng sunog. So patay natin yung ating ilaw. Tingnan nyo ito mga boss. So yan. So gawan lang natin ng paraan yan. So eto na. So
Ayusin mo kasi. Kala ko lagi kasi lagi
So yan, na-fix na natin yan at subukan na natin. So try natin na tanggalin tong ilaw.
Nahirapan na ako maghanap kanina.
Ha? Bakit?
Di ba nawala na nga?
Mahaba na brown?
Hindi. Kung saan saan ko na nailagay. Buti nandun sa
So yan, okay na.